Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening. Welcome to my channel po, KaLinao Adventure. So today, punta kami sa Tamugan River dito sa Davao City. So yung family ko po, maliligo po kami ngayon. Ayan, ready na po ako. Then guys, yung budget <laughs> namin sa around 1,000 pesos lang. So 500 pang gasolina and 500 para sa pagkain namin. Yung ginawa lang namin guys is nagluto lang kami ng kanin. So yung 500 bili lang kami ng ulam. So samahan nyo kami guys, kasama yung pamilya ko guys sa pagpaliligo doon sa Suawan. Thank you so much and God bless. Hi guys, kami guys, oh, nara akong pamilya, mga ligo mi karon dito sa Suawan. Maligo kami sa Suawan. Only 1,000 budget namin guys. 300 kay mama, 700 kay Kyle. So 500 gasolina, then 500 pagkain. Ano na kami guys, solo pera. Tubig na lang ni sa Petron, 500 pesos. Okay guys, another budget na po namo. Palitan na mo among baon nun ron is kaning hito. Hito. 150 ang kilo. So, kana. Kanina guys, nagbumili kami ng hito pangulam namin. Oh. Ayan. Then another budget guys, palit mi og bread pan. Yan sa Rose Big Shop. Ano siya?
Eh, ano ka?
Ayan guys, oh ayan, kain kami ng bread. Yan may bread guys. Oh.
Ikaw to, be?
Okay guys, left side kami dito. Turn left. Turn left. Ayan. Turn left. Ayan. Dire dire guys, dire. Nilapas mi, nilapas mi. Nilapas mi, dire na pod mi. Okay, dito kami guys.
Oh, daghan na ta. Labaw na mi. Pila entrance dire?
Guys, dala ni siya sa mga nagkwari.
Naog na gani mi.
Ayan. Pupunta kami dito guys. Ano yung daan niya?
Ito sila sa pinakasunod.
Ligo na mo daw.
Ayan, diretso-diretso lang kami. Ayun o, ayun o, ayun o. Ayun o.
Kanang ani kay di ta makuha na ng hugaw swimming pool, balik-balik ng ihi.
Ayun o.
Man dali ta.
Ah, guys, ayan yung sapa.
Saka uy.
Tapos ito yung kasama ko yan guys. Ayun,
Di mo pataka dira ha kay lawom naman na di ba tukad.
ayan. Ayan. Ayan guys. Ito po yung sapa dito sa Suawan. Dito kami sa Suawan, dito sa Tamugan. Ayan o. Ang ganda ng tubig oh. Ayan oh. Ayan. Ayun. Tapos dito guys, pwede kayo dito magdala ng sasakyan. Mas dito lang kayo magpark. Nasa kiliran ng sapa. Ayan oh. Yung mga kasama namin. Yan. Tapos doon yung mga quarry. So, ganda yan. Malalim yan dyan, no. Ayan.
Mulangoy ra ko pero mingon ambak-ambak.
Ayan, oh. Ayan, dito lang kami, oh.
Walay nagbantay, walay nagbantay.
Ayan guys, sarap maligo yan guys, oh. Yung mga anak ko, yan. Ayun. Ayan guys, yung kasama namin may dalang pagkain. Yan. So libre na kami. Ayan, sila Joy. Hello Joy. Ayan, si Jimboy. Everyday laag, everyday ligo. <laughs> So kada na sila sakyanan ba, nagsige na lagi sila glakaw. Durian, amin na na, ako na. Eh, ito ba? Asa mo na eh?
Kaya
Oo.
Ano ba?
Ako sa tag durian guys. Ayan guys. Wow, kalamay sudan oh.
Gani.
Mi.
May lain. Ang dagko usbot magbaligya. Bilin og gamay.
Lami sa mataan ni udak.
Ayan guys, oh. Yan yung tulay sa Suawan. Ayan. Dito din guys. Yun. Jumping area. Ayan. Yambak yun. <laughs> Wala talaga yung anak ko. <laughs> Ang anak ko, ayan.
Kyle, wala ta Kyle. <laughs>
Unsay kamatian nimo? Niambak ko.
Tagaan ba jud video? Suicide tawag.
Kuan siguro ning ana no, dili siguro na malangit kay hog man na og hikog.
Dito oh, ni plato diri oh.
Wala man dira. Ah, dito asa na to? Nato sa layo.
Duro duro sulupin na yelo. Dali.
Ang dami na naliligo ngayon, no. It's a holiday. Ayan. So, meron pa rin dito doon, no. So, pwede kayong magdala ng sasakyan. Pick up. Ayan, ilagay. Ayan. So, magluto-luto. Ayun. Okay guys, pwede dito guys yun yung sasakyan. Lagyan mo ng, open mo lang sa likuran.
Sabay man kasi mo lola.
Oh. Yan siya. Malapit yan sa sapa. Oh.
Diri po si lola.
Ayan. Yan dito guys, pwede mo yung ilagay yung sasakyan mo dyan. Tapos i-open mo lang sa likuran. Ayan sila. Oh. Tapos maraming mga naliligo dito. Ayan. Ayan. Ah, meron dito ang mga iba. Oh. Open mo lang sa likuran. Meron pa rin dyan. May nagbabike. Ayan, oh. Ayan. Meron pa rin dyan, oh.
Ay, murag wala naman tayo.
Yan, may mga cottage doon, no? So, unahan. Nandyan. So, pwede. Ayan, oh, ayun.
Pag ganitong panahon ngayon, sa sobrang init, masarap talaga maligo ng dagat, sa sapa. So, summer ngayon, sa sobrang init. Sarap dyan, oh. Sarap magtampisaw sa tubig. Yung mga bata, nagja-jump dyan, no. Ayan.
Tawa.
Saan yung pamati pagkaligo kanina? Ambak na, Lester. Ikaw, Lester.
Murag ang panan ako kay murag kato dito oh.
Ah?
Inuon dito.
<laughs> Sakit kayo mong kamot, no? Ikaw, Kyle. Ano yung pag-ambak niya, Kyle? Yung pag-ambak, Kyle. Ano yung pag-ambak, kuya? Iatras si Marisa, niatras. Ay, kato nagbike, oh. Yan, bata, oh. <laughs> Tara, ang nagbike ba? Nagkuhan.
Go, go!
Go, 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 go! Yeah!
<laughs> Grabe! <laughs> Galing!
Yan, mga fans si Marisa.
Ay, boy, si Marisa! Wala na nakita si Lolo. <laughs> Wala na nakita si Lolo.
Ito, Kyle.
Wala na nakita.
Wala nakita na yung lolo. Tapos Marisa, nibalik na sad.
Ayan na lang uli, Marisa!
Diretso na kagumitan. <laughs>
Ayan na lang uli, ah!
Ala, ala, ala. Ala si Marisa. Ayo, kuan si Marisa diya uli. Uy, delikado kay na ba?
Marisa! Bantay ka, bantay!
Tapos Marisa.
Kuan na ba kay?
<laughs> Tapos si Kyle dito. Ito si Kyle. Niapas si Kyle, niapas.
Kuya. May laha.
Si Kyle, niapas si Kyle.
Lingaw gani na siya ambak-ambak.
Niapas si Kyle, niapas.
Kanang sa ingon na ba o kanang kuan ba?
Ayan.
Ulos-ulos ba?
Tapos si Marisa tapos dito. Nagulat.
Gwapo ka na.
Okay. Marisa! Nasi Kyle, oh! Nasi Kyle! Dungan mo, dungan!
Dungan mo kay.
Magsunod ba, magsunod? Yan, si Kyle, yan.
Marisa! Agoy!
<laughs> Okay guys, marami din doon, oh. May mga area din. May mga cottages din dito. Yan. Yan, kung gusto nyo, ayaw nyo doon sa gilid ng sapa. Pero dito, pwede kayo sa cottages. Yan. Ayan guys. Ito yung tulay. Doon, papunta yung sapa. Tapos,
Sumpay na diri pa no.
Ayan yung, ayun, doon kami naligo. Doon sila, yan.
Hugo dito sa paato.